Hi guys! Good afternoon! Welcome to my channel! Ayan, nandito na naman ako. Ayan. Hello! Kumusta po kayong lahat? Ayan, yung mga viewers ko dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan. Kumusta kayong lahat dyan? At saka yung taga Cebu, Mindanao, Cebu. Visayas at Mindanao, yung mga mga Bisaya dyan. Ayan, magbisaya na tani. <laughs> Ayan. Kumusta? Ah, kumusta? Kumusta naman mong tanan? Ayan, okay ra ba mo? Ayan, nandito na naman ako. Ay, magtagalog jud. Bisaya ba? Sorry. <laughs> Ayan. Kumusta mo guys? Mm, ako okay lang naman. Ayan. Nandito na naman ako. This is for my video today. Ayan. Um, medyo ano, ah, ngayon lang ako nakaano kasi busy ako kaninang umaga. Kasi galing po kami, nag-out of town po kami kasi ano, yung ano, yung pinick up namin yung yung in-order ko na in-order ko na swing para sa baby ko kasi ayan, dito siya natutulog siya ngayon kasi yan yan lang ang, ang ano niya, yung swing niya kasi uh, so sa ngayon nag-order naman yung papa niya ng isa, yung may basket na talaga, yung yung ano, yung ano ba yun, yung madala-dala lang kung saan-saan. Kasi ito, nakaano talaga siya, naka-hook talaga siya doon sa ano, sa sa ano, sa wood. Ganyan, nakakabit sa kama namin. Kasi yan ang anduyan niya nung nung na ano, nung baby pa siya. So, ngay-, so ngayon, medyo laki, malaki na siya, hindi na siya fit dito. Ayan, maliit na. And then hindi na kasi safe siya dito kasi marunong na siyang bumaba. At tapos baka pag ano, naka, na, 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 nasa kitchen ako, baka ano, bigla lang siyang magising tapos uh, magbaba. Tapos baka mahulog. Yan. So simula bukas, ano, i-out na namin tong bed namin. I-out na tong bed. Ang kama namin, i-out na to. Yung dalawang kama namin, yung kama niya at saka kama namin. Yan. Maghiga na lang kami sa sa sahig. Ayan. Maglapag kami sa sahig. Ayan. Kaya nag-order kami ng isang swing niya. So dumating kanina, ay hindi naman maano, hindi naman ma hindi naman ma madala dito sa carrier. So pinick up namin sa town. Ayan, maaga kami kanina. Nagkain na lang kami sa labas kasi gutom na gutom kami. Ayan. Tapos ngayon lang kami, bago lang kami dumating sa bahay. Ayan na, tulog na tulog talaga ang Inday Tisay ko. Ayan, hindi makita. Yan siya.
Napapagod sa ano, sa biyahe. Ayan. Oh, so ngayon, ngayon lang ako napag ano, nakapag-vlog. So, um, gusto ko man matulog pero ayoko matulog kasi ano, nagbaban, binan, binabantayan ko siya. Mas gustuhin ko pa na may mahaba yung tulog niya kaysa ako matulog. <laughs> Gusto ko nga magpapayat na kasi yung taba ko na. Yan, ganyan. Yan, oh. Dati ano, maliit ako, ngayon lumaki ako konti, ah. Pero babalik lang yan pag ano na si baby, si Inday Tisay maglakad-lakad na. Ayan. Ayan guys. Babalik lang ako mamaya guys. Thank you for watching. Thank you. Bye-bye.